Hi! Magandang tanghali! Welcome back my YouTube channel, Clarence T V. Welcome to my channel. For today's video ay maghanap ako ng costume pang Halloween. Kasi wala tayong pangbili. Kaya maghanap na lang tayo ng costume dito sa loob ng bahay. Tingnan ko dito sa room ng anak ko, baka meron. Mga ano lang, abubot. Wala siya dito ngayon eh, nagbakasyon. Ah, gagawa na lang tayong costume. Ayan oh, magpili na lang tayo dito. Ayun. Kasi meron naman dito eh. Wala tayong pangbili. Isang gamit lang man. Ito. Ito, mayroon na ata dito. Yun. Tapos magpalagay na lang ako ng ano, abubot sa mukha. Ito, pwede na to. Ay. Ayun. Mag-ano tayo, costume. Pang Halloween. Ayun, guys. Ay, madilim. Mamaya, pasukat ako. Papalagay ako ng abubot sa mukha. Para pang Halloween.
Utang ako ten thousand.
Oh, sakit. Ano pera? Ito na siya, oh.
Kala ko bala, balis tayo.
Ay, alis kayo, Cha!
Kaya ta? Hindi ta.
Maglagay ako.
Anong gagawin ta?
Maglagay lang yung nakakatakot yung mukha ba? Naka-video ay. Takot sa video yung mga kasama ko sa bahay. <laughs> Mamaya magbihis tayo ng ano.
Anong nakakatakot?
Ah, ganyan lang, ganyan, ganyan, kahit ano lang. Ayun, no, nakabi.
<laughs> Naka-video pala. Ay, ano mo na lang.
Ako, iharap ko lang sa akin. Dali lang. Eh, takot sa camera ay. Maganda ka naman dyan, no?
<laughs> Hmm. Kilayan mo na.
Maglagay tayo ng yun. Nakakatakot. Ang Halloween. Buhay pa, buhay pa, lang. Parang ano yun ah, yung brush ng steel, ano, sakit. Ano tawag yun? Steel brush? Una yung ano, hindi man pagandahan yan, papangitan yan. Ano ba? Ibabalik ko ng mas.
Hmm?
Hindi naman siya buko nyo. Then, ang galing mga saksakan rep.
Yan pa yung...
Wala, wala pa. Hindi na ako nalalagay sa mukha. Wala nang pambili. Nagawa ko sana ako kumain ng Wala ko sana ako.
有人，
Grass? Pamitin mo yung mamaya, yung labas mo si Cinderella. Snow White. Oh. Ah. Mamaya na kayo matakot! Ayun.
Dapat yung ano, may tayo.
Ano ba? Epoxy? Epoxy na lang. Wala nang tanggal. Gagawin talaga no. Kahit wala ano gastos, makapagawa na tayo ng ano, ano sa Halloween. Ah, guys, matakot kayo ngayon sa akin. Tapos ganyan yung buhok ko, no? Cinderella. Ang dikit yung scotch tape, di pwede. Ano pang dikit nun? Ah, yung gagaw?
Elmer's Blue.
Wala pa. Kaya ni Marie. Sumayaw. Ah! Maghanap ako ng ano, costume. Diyan sa ano ni Hani, sa kwarto. Parang mayroon yan siya. Ewan ko kung dala niya. Ah, dikit lang. Ang ano, ang dikit, ang dikit. Yan. Yan.
Ang hirap talaga maghanap ng costume. So yun guys, ito na lang yung costume ko. Para hindi na ako tayo gagastos. Hanap na lang paraan. Ayaw yung costume ko. Dapat itim pa yung ano, ipin eh. Dapat tanggalin ko yung pustiso ko eh. Pagkatapos ako, naghanap ng mga costume ko para sa Halloween mga guys. Ang dami ko, alay, oh. Nakadamit pa ako ng black. Kalat-kalat na yung mga ano. Guys, wow, ang daming liligpitin. Kaya, ayun, ang hirap tanggalin to ngayon. Bye-bye! Thank you for watching. Kita-kita na lang tayo sa susunod na video.
Happy Halloween, everyone!